Binigay sa akin.
Nanay Carmen Bartolome, fifty-three years old, one year ng stroke o paralyzed. Residente dito sa Barangay Pasong Putik, Novaliches, Quezon City. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Ibang klase ito si Octopus. Pwede. Ibig sabihin, hindi, hindi napipirsahin.
Ah, ang sakit.